Bumaba ang poverty incidence ng Pilipinas sa ten point nine percent nitong twenty twenty-three. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, mula sa mahigit labing siyam na milyon noong twenty twenty-one, bumaba ang bilang na mahihirap na Pilipino sa labing pitong milyon nitong twenty twenty-three. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Nakapagtala ang bansa ng pagbaba sa poverty incidence sa nakaraang taon base sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority. Ayon sa Family Income and Expenditure Survey, nasa ten point nine percent na naitalang poverty incidence sa mga pamilya noong twenty twenty-three. Ibig sabihin, nasa one hundred nine sa bawat isang libong pamilya ang maituturing na mahirap sa nakaraang taon. Paliwanag ni P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, ito ang bahagdan ng mga pamilya na hindi sapat ang kinikita para matugunan ang kanilang minimum basic food at non-food needs. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala na thirteen point two percent noong twenty twenty-one. Pagdating sa bilang ng mga mahihirap na Pilipino, bumaba sa seventeen point five four million ang maituturing na mahirap kumpara sa nineteen point nine zero million noong twenty twenty-one.
Despite that, na may pagtaas sa ating food threshold na medyo substantial dahil sa food inflation, tumaas ng mas mabilis yung ating uh, kita, no? Yung kita ng mga pamilya, uh, mas tumaas ang, uh, ang kita, mas mabilis yung pagtaas ng kita doon sa mga pamilya na nasa uh, bottom.
Anya, ito ang pinakarason kung bakit bumaba ang poverty incidence. Ang national average poverty threshold para sa may limang miyembro na pamilya sa taong twenty twenty-three ay nasa thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos kada buwan. Ayon sa P S A, ito ang minimum na kita para matugunan ng mga pangunahing pangangailangan para hindi maituring na mahirap, kung saan malaking bahagdan nito ay napupunta sa pagkain. Ang pares vendor na si Ray, ramdam ang taas presyo ng mga bilihin. Pinagkakasya niya ang kanyang kita sa kanyang asawa at anak.
Kami mag-asawa, ang ulam namin minsan, nagno-noodles kami, dalawang noodles. Kasi yung isang dati, natabi namin araw-araw, pangbayad ng bahay, upa namin buwan-buwan. Tipid-tipid lang. Minsan sa umaga, nagkakape lang kami, tanghalian, hapunan, doon lang kami kumakain. Ah, kain naman tatlong beses sa isang araw, pero kailangan lang, tipid-tipid lang muna.
Kasunod naman ng nine thousand five hundred eighty-one pesos na naitalang food threshold o nasa sixty-four pesos bawat tao sa isang pamilya na may limang miyembro para sa isang buong araw, aminado ang P S A dito na maaaring hindi ito sapat para sa mga Pilipino. Pero paliwanag ni Mapa, pagdating sa computation ng poverty at food threshold, isinasaalang-alang dito ang basic needs sa pinakamurang halaga base sa food menu na binuo ng mga eksperto. Kaugnay nito ay kanilang titingnan ang pagkakaroon ng adjustment o pagbabago sa ginagamit na methodology o pamamaraan ng ahensya.
Dalawa ito, yung una yung menu, uh, mag-a-adjust dun sa menu.
Titingnan. Pangalawa, yung uh, cost, yung ratio. Uh, ano ba yung food expenditure versus non-food expenditure? We are, in a way, we are revisiting simply because uh, we know that the consumption pattern of uh, uh, families, uh, all families in the country, uh, much more yung mga nasa bottom, um, change, change also.
Ito ay para makita kung ano ang tunay na nangyayari. Inaasahan naman na sa susunod na taon ay magsasagawa na ng adjustment ang P S A. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.